Dating viral at sikat na tumbong soup, ayan, lulutuin natin mga idol. Pero syempre ah, kailangan natin linisin na maayos ang ating tumbong, yung bituka, pinaka ah, malaking bituka ng baboy mga idol. Ayan. Talaga namang totoo at talagang masarap. So ang style natin rito, gawin natin parang tumbong soup pero gising-gising style. Damihan natin ng sili para talagang lalong sumarap. Yan, meron tayong uh, tumbong, hiniwala natin na maninipis. Siyempre malambot na yan at malinis na. Yan po ang ating masangkap, pampalasa, luya, sibuyas, sili sigang at siling labuyo. Ayan, at siyempre yung ating leeks. Ayan, una-una siyempre mag-prepare tayo ng ating kawali at siyempre yung mantika. Ayan, una-una igisa nga pala natin ang ating sibuyas. Igisa natin para lalong masarap at talagang mangingibabaw ang kanyang lasa. At siyempre yung luya, mas maraming luya, siyempre mas masarap para mawala talaga yung kanyang lansa. Ayan yung ating siling green, siling haba or siling panigang, ilagay na rin natin. Siyempre igisa na rin natin. At siyempre yung ating tinadtad na siling labuyo mga idol, importante yan dahil yan ay pampalasa, siyempre para medyo maanghang. So ayan na, nilagay na natin ang ating hiniwa na tumbong. Talaga naman, at syempre dahil wala na pong lasa yan, dahil malambot na, kailangan na rin natin maglagay rito ng kahit isang pirasong chicken cubes or pork cubes or beef cubes. So depende po sa available sa inyong kusina. Siyempre, ayan, paminta mga idol para lalong sumarap. At ang timplada nga pala natin rito, pampalasa natin rito ay patis. Yan, at isama na natin sa pag-isa yung patis para manuot ng kanyang lasa. Ayan, nilagyan na po natin ng sabaw at hayaan lang natin na lutuin. Pakuluan natin ng pakuluan para talagang lutong-luto at syempre para masarap at mabango at lutong-luto ang kanyang mga ingredients mga idol. Ayan, kita naman. Okay na pagkalipas ng kulang-kulang mga thirty minutes na pagpapakulo, tsaka natin ilagay naman natin yung leeks. Ayan, syempre pas matagal yung pagpapakulo, mas lalong lalabas ang kanyang lasa, ang kanyang broth mga idol. Ayan. So pagkalagay ng leeks, syempre dahil lutong-luto na yan at pinakuluan na yan ng kulang-kulang thirty minutes, siguro maya-maya okay na yan mga idol. So ayan na nga, luto na nga ang ating tumbong soup na talaga namang uh, gising-gising style dahil syempre maraming sili, mas maanghang, mas masarap. Ayan, at ganyan lang kasimple kadali magluto ng tumbong soup mga idol. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, syempre ng ating suka wrap sa nagawa mismo ng kusinero ng barangay. Mamaya ilagay po natin yung link ng Shopee at nasa gayoy mapabilis po ang inyong pag-order mga idol, mga sir, ma'am. At sa mga umorder nga pala ng mga nakaraan, napakaraming order ng bagnet bagoong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At, at pasensya na po doon sa ating uh, wrapper. So kung hindi man sila nagandahan, hayaan nyo at gagawin po namin ang lahat para maging maayos sa susunod, para kaaya-aya tingnan. Ayan, salamat.